Bayad ka na?
Di pa nga. Kuya, magkano ulit?
Babayaran po ito?
Opo, ma'am.
Ba't babayaran? Nakadalawang balik ka na, idol.
Okay lang po. Basta yung ano na lang, ma'am, yung items na lang yung babayaran mo.
Ha? Ha?
Basta yung items na lang sana yung babayaran mo.
Items babayaran?
Opo.
Ba't babayaran?
Kasi hindi po naisama kanina sa order, ma'am, yung bayad niya.
Tapos na kaming kumain eh. Paano to?
Kaya isa na, ma'am, kasi driving kasi ako kanina, ma'am, lakas din kasi ng ulan kanina. Nung sa ano.
Anong gagawin natin dito ngayon, idol?
Kasi kami mga rider, ma'am, pinagtutulong-tulungan namin.
Kita marinig eh. Baba mo muna yung helmet. Ba't nabalik to?
May ma'am.
Ba't nabalik? Tas babayaran pa ngayon?
Opo, ma'am, yung additional po na ano, ma'am, yung sa BGs niya, ma'am.
Video mo para alam natin.
Send ko kay Diana. Kilala mo si Diana?
Opo, ma'am. Amo ko, ma'am.
Amo mo?
Paano to? Kulang to.
Kulang pa yun, ma'am.
Hindi, tas babayaran pa namin. Nakadalawang balik na tapos na kami kumain eh.
Kunin ko na lang, ma'am, pag ano.
Ha?
Kunin ko na lang po, ma'am.
Kukunin mo na lang.
Opo.
Paano,
Kasi pagkati-atian na lang namin ng mga rider, ma'am. Ganun.
paano yung bayad nito? Pasok ka, idol. Tara, halika.
Dito na lang ako, ma'am.
Ha?
Dito na lang.
Hindi, pasok ka, halika din, dali. Kasi tapos na kami kumain, oh. Tignan mo. Pasok ka, idol. Pasok ka.
Nakakaya,
Gagawin mo na yung
Halika.
ma'am.
tsinelas mo.
Hubarin mo lang yung sapatos at tsinelas mo.
Wait lang, ma'am.
Para masabi ko kay Diana. Sakto Unlala Urdaneta to. Kasi oh, tapos na kami kumain.
Oo nga po. Sorry.
Paano yan? Sige, pasok ka, idol. Pasok ka. Anong gagawin natin dito? Hindi na namin kasi makakain. Puro gulay pa to. Ang dalas pa naman namin sa Unlala.
Pag kasi, ganyan kasi, ma'am, pag kinakancel yung order ng customer, ma'am, pwede namin kunin yung food, ma'am, pagkati-atian na lang namin ng ano, ng rider, ma'am.
So, paghahati-hatian nyo, mag-aabono pa kayo ngayon.
Opo. Ganun po kasi kami, tulungan po kasi kami ng ano.
Tulungan kayo.
Opo.
Kasi wala nang kakain nito.
Opo, ma'am. Oo nga po, ma'am.
Tapos na kami kumain.
Driving kasi ako kanina, ma'am. Ang lakas pa ng ulan din sa labas.
Paano gagawin natin ngayon dito? Bibigay ko na lang sa'yo.
Opo, ma'am.
Tapos, kayo na magbabayad.
Opo, ma'am.
Okay lang.
Okay lang yun, ma'am.
Sure ka?
Hmm.
Kanino bang fault yun?
Ha?
Kaninong fault?
Hindi ko alam eh. Kasi nung nag-order kami, sinabi namin may dagdag.
Opo, ma'am. Nahuli na po kasi yung pagkabasa ko, yung additional niya, ma'am.
Oo.
Kaya nailuto na kagad yung ano niya sa ano.
Tapos binalik mo pa ngayon.
Opo, ma'am.
Eh, tapos na kami kumain.
Oo nga po, ma'am. Nakakaya.
Kumain ka na ba?
Tapos na, ma'am.
Tapos ka na.
Opo.
O, tas kukunin mo to.
Oo. Merienda namin, ma'am.
Paano yun? Merienda? Wala, idol. Puro ano to, gulay.
Gulay lang yan eh. Additional lang yan eh.
Paano to? Gulay tsaka sabaw. Paano mo kakainin to? Wala pang kanin to.
Bilihan na lang namin, ma'am.
Ha?
Bilihan na lang namin.
Bibilihan nyo na lang. Eh, sa'yo na to, idol. Di na namin kasi...
Eh, yung isa nga, ma'am.
Ha?
Yung isa.
Di na namin to makakain eh. Tapos na kami.
Sige nga rin. Thank you, ma'am.
Sa'yo na yan.
Opo, ma'am.
Kayo na magbabayad ngayon.
Opo, kami na po.
Teka lang. Kumain ka na ba?
Kumain na ako, ma'am.
Sigurado ka?
Opo.
Ayaw mo kumain dito?
Hindi, tapos na kayo kumain, ma'am.
Sigurado ka?
Opo.
Tapos may kasalanan ka pa.
Kaya nga eh.
Isa na yan.
Ito, ma'am.
Tapos, nakita ko yung sticker ko eh. Tingnan nga.
Opo, idol ko yun, ma'am.
Ha?
Opo.
Patingin ako.
Dalawa po yun.
Dalawa.
Opo. Kaya sabi ni Ma'am Diana.
Tapos, wala ka nang...
Binigay sa akin ni Ma'am Diana ito, mga sticker. Bali, ako po nagkalat sa grupo namin.
Binigay sa'yo ni Diana.
Opo.
O, tas ngayon, paano yan ngayon? Sasabihin ko kay Diana, eh, may fault kayo. Ang ganda pa naman ng service nyo.
Mga po, ma'am. Nagkabiri lang kasi kanina, ma'am.
Ilagyan mo pa sticker ko, tapos wala kang visor.
Nahulog kasi yung lock nito, ma'am.
Ha? O, paano mo ginagamit ngayon yan, idol?
Nahulog yung lock niya. Yung ano, ito na lang, ma'am.
Eh, wala nang foam din, no? Sabi mo malakas ulan. May papel pa.
Kasi hindi kasi, pag tinataas ko sa ma'am, kusang bumababa eh.
Ha?
Bumababa po siya.
Bumababa.
Hmm.
Eh, hindi ka na safe dyan. Dalawa na kasalanan mo sa akin. So, anong gagawin natin ngayon, idol?
Okay na ito, ma'am.
Okay na yan.
Oo.
Pag-aati-atian nyo na lang.
Opo.
Halika, idol. Ito helmet mo. May sticker ko. Tapos di ka safe. Wala nang visor. Burado na rin to.
Ito, nakaraan pa po yan, ma'am, yung pumunta kayo dun sa ano, ma'am, sa may farm, ma'am.
Ha?
Nung pumunta po kayo dun sa farm, ma'am.
Anong pumunta kami sa farm? Alam mo gagawin ko? Para maalala mo to, papalitan ko tong sticker.
Ay, sige. Sige, ma'am.
Para lagi mo maaalala.
Sige, ma'am. Damay nyo naman yung ano, ibang rider ko rin, ma'am. Yung sticker ba, ma'am?
Damay mo talaga yung mga rider mo na magbabayad niyan.
Opo. Opo, ma'am.
Lahat kayo magbabayad. Tingnan mo, idol, oh. Paano to? May papel pa. Oh. Para saan yung papel na yun? Hindi ka sasalpa ng papel na yun.
Oo, ma'am.
Gusto mo lagi mo ako maalala, hindi mabubura to. Meron ako sticker dito na hindi nabubura.
Sige nga rin. Galing sa inyo, ma'am.
Eto, hindi to nabubura. Forever mo to makikita sa'yo.
Hindi yan, sir. Seryoso yan, ma'am ah.
Ha?
Walang bayad yan kay Ma'am Diana, ma'am.
Ha?
Walang bayad po yun.
Walang bayad?
Okay, ma'am Diana.
Walang bayad ko, idol. Bawas ko na lang sahod mo, okay lang?
Huwag na, ma'am. Okay na sa akin yun.
Ha?
Okay na sa akin yun.
Okay na sa'yo? Na, hindi okay sa akin yun eh. Tapos hindi rin okay sa akin yan. Tapos na ako kumain. Tatanggapin mo, ayaw mo.
Kung <laughs> papabayarin sa akin ba.
Ako bahala sa'yo. Sukat natin, pagkasya sa'yo.
Walang bayad yan, ma'am ah.
Ha?
Walang bayad.
Oh, idol, tingnan natin. Ayaw mo yata eh. Ayaw mo?
Hindi na.
Ayaw mo, gusto mo?
Gusto ko po, ma'am.
Sukat mo, idol. Sa likod. Bango, no?
Ano?
Bango, no?
Opo, ma'am.
May bago? Okay, 3.8. <laughs> Hindi, idol.
Sige.
Para hindi nabubura yung sticker, eto, alaala mo na sa akin.
Ah, sige, ma'am.
Tapos yon, babayaran namin. Joke lang yon. Prinank lang kita kanina.
Ah, sige, ma'am. Thank you, ma'am. Ah.
Wait lang. Yeah. Eto, may visor na to. Tapos, at least, hindi ka na maglalagay ng papel sa helmet mo. No?
Sige, ma'am. Thank you po.
Kasi, hindi ka isasalba ng papel, idol. Di ba? Mas safe ka dyan. Close mo to lagi, ah, itong strap. Kasi safety yan. O, magkano utang ko, idol?
Ako pa nakautang sa inyo, ma'am.
Ah, ikaw pa may utang, di. Amin yan. In order talaga namin yan.
Salamat, ma'am. Ah. Dito.
Ingat ka palagi, ah.
Sige, ma'am. Ma'am, pwede pa picture, ma'am.
Okay, message mo si Diana. Magkano ang utang nito? 3.8? Message ko na lang si Diana.
Dito, ma'am, nasa GC tayo, ma'am.
Ah, tara.
Makita tayo ni Ma'am Diana. Thank you, ma'am. Ah.
Thank you. Ingat palagi, ah.
Ito po talaga, ma'am.
Thank you, thank you.